Nag-vault in na yung apat na komite sa ating Kongreso ngayon. At ginawa nila ito para palakasin pa yung mga hearings na ginagawa nila laban sa mga iba't ibang mga issues at mga criminal activities na nangyayari sa ating bansa. At ang apat na committee na to ay yung apat na committee na hinehead ni na Dan Fernandez sa Public Order and Safety Committee, Congressman Paduano sa Public Accounts Committee, si Congressman Abante sa Committee on Human Rights, at si Congressman Barbers sa Dangerous Drugs Committee. At kung nagtataka ka pa kung bakit pinagsama ng apat na committee na to, marami silang mga iba't ibang rason. At isang rason na ginawa nila to ay dahil may napansin silang pagkakapareho sa mga sangkot dito sa mga iba't ibang issues na hinaharap natin sa ating bansa. At merong parang common thread ang lahat ng mga criminal activities na to. From POGOs to EJKs to yung issue with China, mga korupsyon sa ating mga opisyal, pati na yung mga drug smuggling at yung issue ng Pharmally. At para mapabilis pa yung mga pag-iimbestiga at pagpapatawag sa mga resource people para malaman na natin kung ano ba talaga ang nangyayari dito at sino ba talaga yung mga sangkot sa lahat ng mga iba't ibang klaseng krimen na hinaharap natin. At pag makita mo yung mga iba't ibang mga korporasyon at mga dummy corporations, sa mga fake na corporations na tinatayo na itong mga POGOs na to, makikita mo na may mga common na mga pangalan. At itong mga pangalan na to ay mga Chinese nationals. At hindi lang Chinese nationals, may iba dito ay mga criminals talaga. At pag nakita mo itong mga pangalan ng mga incorporators na to, magugulat ka dahil lahat to ay may kinalalaman sa dating economic advisor ni former President Duterte na si Michael Yang at yung kanyang kapatid. At ito nakakabahala sa lahat ng impormasyon na to, na parang lumalabas na isang malaking criminal syndicate ang nagpatakbo ng Pilipinas nung panahon ni Duterte. At kailangan talaga nating malaman yung katotohanan dito dahil nanganganib na yung seguridad ng ating bansa at ng lahat ng mga Pilipino. At sa totoo lang, wala pa akong pagkakataon para mapanood yung mahabang hearing ng ating Kongreso. Kukwento ko na lang sa inyo yung mga iba't ibang nasubaybayan ko sa nakaraang congressional hearing. Ang unang-unang napansin ko ay yung si Ronelyn Baterna na nung tinanong siya kung meron siya mga bank accounts, lumalabas na kahit yung sweldo niya is only 24,000 a month, nakakapag-issue siya ng check over 500,000 pesos. Pero nag-agree na siya na bubuksan yung kanyang mga accounts. Titignan natin kung may malalaman ba tayo dito. Pero wag natin kakalimutan na karamihan ng mga sindikatong to ay gumagamit ng cash at hindi mga bank accounts. Pero buksan na rin natin at tignan nga natin kung ano ba madidiscover natin dito. At ang isa sa mga star witness na lumabas nung huling congressional hearing ay si Jimmy Guban. Sa mga may hindi alam, si Jimmy Guban ay dating Customs Intelligence Officer. At siya ay nakadiscover nung magnetic lifters na may lamang 355 kilos ng shabu sa isang warehouse. Ngayon, ang nangyari nung dating Senate hearing ay, nung pinanood ko yun, ano, parang ang labo ng mga kwento niya at mali-mali lahat ng mga sinasabi niya o hindi consistent yung mga kwento niya.
At ngayon na nagsalita na siya, lumalabas na natakot siya o tinakot siya at binantaan yung buhay niya kaya hindi siya makapagsalita. At nung time na yon, hindi niya masabi yung totoong mga tingin niyang nasa likod ng mga shabu shipments na to. Ang mga binanggit niya ay si Pulong Duterte, si Mans Carpio, yung asawa ni VP Sara Duterte, at si Michael Yang. At ngayon, malakas na loob niya dahil nakikita niya na seryoso ang kongreso natin para alamin yung katotohanan at magkaroon ng hustisya para sa mga biktima nung panahon ni Duterte. At paalala lang sa inyo lahat, noong 2018, nung nakita nila yung magnetic lifters na to, may 355 kilos ng shabu, may na-discover silang mas malaking shipment na umaabot ng over 1 ton of shabu. At ito yung tunay na malaking shipment. Pero ang nakakabahala dito ay nung time na yon, yung ating mga opisyal sa gobyerno, sinabi nila na chinek daw nila yan at wala daw droga itong mga malalaking magnetic lifters na to na nasa Cavite. Pero yung mga aso ng PDEA nung inamoy, positive for drugs and shabu. At ang quotable quote nung araw na yon ay nung sa Senate hearing, sinabi nila, "Dogs don't lie, people can be bribed." At totoo naman yon. At ang pinakamalaking nakapagtataka dito ay imbis na magalit si Duterte na dumadami ang kumakalat na droga nung panahon niya, na bumababa nga yung presyo ng shabu nung panahon ni Duterte dahil sobrang daming droga kumakalat. Imbis na magalit siya na nawawala itong mga shabu na to, tahimik lang siya. Ngayon, nung binanggit ni Jimmy Guban yung pangalan ni Mans Carpio, Paolo Duterte at ni Michael Yang, huwag mong kakalimutan din na hindi ito yung first time na nabanggit yung mga pangalan na itong mga to bilang either drug smugglers o kaya drug protectors. Dahil nasabi na rin to at nabanggit na rin to ng isang customs broker nung Senate hearing nung 2018 o 2017. At pati si Trillanes, nabanggit na rin niya itong mga pangalan na to. Parang open secret na nga ngayon eh, na alam na ata ng lahat ng tao na may posibilidad na si Pulong Duterte at si Mans Carpio ay the biggest drug smugglers o kaya the biggest drug protectors. Pero wag lang natin tatanggapin yung salita ng mga taong to. Kailangan pa rin natin suriin to at makakuha ng mga iba't ibang ebidensya para talagang malaman ang katotohanan. Kasi at this point, yes, kinuwento yan ni Jimmy Guban. At kinuwento din yan ng isang customs broker at pati si Trillanes at parang mga tao sa customs nga alam nila tong katotohanan na to eh. Pero hanggang walang matibay na ebidensya, kailangan pa rin tayo magantay ng mga iba't ibang ebidensya or corroborative witnesses para talagang ma-piece together itong kwentong to. Kasi may mga naririnig pa rin ako na hindi ganun ka-believable sa mga sinabi ni Jimmy Guban. As much as I want the Dutertes to pay for their crimes, we have to be sure na tama talaga itong mga kwento at credible talaga yung mga witnesses nito. Pero para sa congressional hearing na to, I'm actually happy to see na nagkaroon nga na itong Quadcom na to. Dahil sa pag-form ng Quadcom na to, lalo pa silang lumalakas at lumalaki yung boses ng ating kongreso. At alam mo talaga nakapagtataka sa akin din.
Ay inimbita na sina Duterte, sina Bato para mag-attend ng hearings na to and they refused to attend. Imbis na mag-attend ng hearing, anong ginawa ni Duterte? Naggawa ng sarili niyang live stream kasama si Harry Roque at doon niya sinagot yung mga akusasyon laban sa kanya. Grabe talaga to si Duterte, ano? Sa lahat ng tapang na pinapakita niya, duwag talaga siya. Yun ang nakikita ko sa kanya. At yung mga anak din niya, yun lang yun eh. Mga bully sila at mga duwag. Ayaw humarap. At tignan natin kung harap si Pulong Duterte dito sa congressional hearing na to. At idadagdag ko rin na bago na-form tong Quadcom, yung mga congressional hearings ay na-overshadow ng mga Senate hearings dahil kay Alice Guo at sa magaling na pagkoconduct ng hearing ni na Senator Risa Hontiveros at ni Senator Win Gatchalian. Pero ngayon, lalong napapansin na ng mga tao ang ating Kongreso at ang magagaling na mga kongresista natin dahil sa magagaling na pagsusuri nila dito sa mga committee hearings na ginagawa nila ngayon. At sa Senado naman ngayon, mga walang kwentang mga hearings na lang ang lumalabas ngayon dahil yung mga hearings na lumalabas ay ito yung mga kinoconduct ni na Robin Padilla na walang kwenta naman talaga na nag-aaksaya lang ng oras ng ating mga mamamayan. Kumpara sa Kongreso na magaganda yung mga manifestations sa mga interpellations ng ating mga kongresista, at magbibigay na rin ako ng isang special mention sa isang magaling na kongresista na napansin lang nating lahat lately na si Congresswoman Luistro dahil sa kanyang kalmadong pagtatanong at very deliberate na paghahanap ng katotohanan at pagko-question sa mga resource people na hindi talaga sila makakalusot kay Congresswoman Luistro. Kaya susubaybayan natin yung mga susunod na Quadcom hearings at sana talaga makita natin dito kung sino talaga yung mga nasa likod ng mga criminal syndicates na to. At mukhang lumalabas nga na may kinalalaman si Duterte sa lahat ng mga krimen na nangyari sa ating bansa nung panahon niya bilang presidente. Kayo, ano sa tingin nyo? Anong mga nakita nyo dito sa Quadcom meeting na to at ano yung mga natutunan nyo sa mga naririnig nyo? Isulat lang nyo lahat yan sa comment section below. At ako rin mismo, susubaybayan ko yung mga susunod na Quadcom hearings. At para sa mga nagtataka kung nasaan ako ngayon, actually nandito ako ngayon sa Budapest, Hungary, habang sumusubaybay sa mga nangyayari dyan sa Pilipinas. Ito po si Chris Tan. Magkita tayo muli sa aking susunod na video.